Natin ang bersyon ng kakampi ni Mama. Ayan, ang pangalan niya, si Medi, humarap ka na.
Bahay ka.
Ikaw!
Yung usok ginaganon kay mama.
Mm.
Salbahe ka, di ka na naawa.
Paano kasi magka, magkakampi kayo, no?
Di, salbahe ka talaga.
Ah, hindi. Kasi magkaibigan kayo, paano kayo mga ugali?
Aminin mo sa sarili mo, salbahe ka.
Paras kasi kayo mga ano, chismosa.
Matanda na kami, ganyan ka pa, bastos ka.
Ah, ganyan ka. Ay, nako.
Yung usok ginaganon mo.
Oh, talaga, ah. Eh, kasi ano ka, sip-sip ka kasi kay mama. Ganyan ka. Kasi nagka, ah, talaga naman eh.
Salbahe ka.
Oh, di ba magkaano kayo?
Ibang tao na nagsasabi.
Ah, ibang tao nagsasabi.
Hindi na ako.
Masyado kang madrama, ayaw mo sabihin yung totoo.
Drama, totoo.
Oo.
Oh?
Ano, meron kayong comment dyan? Parang may narinig ako. Ano yung sinabi niyo?
Ikaw na may utang, ikaw pa.
Teka muna, ayan, yung microphone, hintayin mo. O, tayo.
Ikaw na may utang, ikaw pa matapang.
Hindi ako matapang, ano, kuya.
Ayun.
Hindi ako matapang. Ba't gumaano ka kasi hindi mo kasi alam ang dahilan.
Ayun, parang nga.
Kaya nagaganyan ka. Hindi mo kasi ang alam dahilan.
Kaya nga kami nandito para alamin namin yung dahilan.
Nako. Tama. Ewan ko sa'yo.
Okay, para kang pinagsusukluban, ano?
Kaya,
Pero ito naman, ah, aminado siyang may utang siya. Aminado din siya na talagang inuusukan talaga niya si Mama. Mali yun, ah. Mali yun. Mali talaga yun. Kung nabubuhay siya.
para lang makaganti po ako sa kanya sa kakachismis niya sa akin.
Mali yung ginagawa mo.
Oh, kasi di ba lagi ka na lang ano? At saka, lagi minamalas din yung mga tinda ko sa'yo.
May utang ba siya sa'yo? Wala naman.
Wala naman po,
Wala akong
Ah,
ma'am.
utang.
Kaya lang, concern lang po kasi sa isang tao pagka nakikita kong mali.
okay.
Kahit naman kung sinong tao, ma'am eh. Pag nakikita niyong inaapi, binabastos, oh, siyempre kahit papano, nasa
Mm-mm.
Paano kasi magkaano kayo, nananahiya mo siya.
tama lang kayo, di ba?
Kaya
Ano yan?
Mali yun.
gumaganyan ka. Ay, hindi yun.
Mali yung ginawa mo.
Mali ang ginagawa mo.
Huwag ka nang gumaganon pa.
Nako.
Oo.
Ay, naku, mama.
Diba?
Teka muna, Tess.
Ikaw na may utang, ikaw pa matapang.
Teka muna, Tess. Bakit napasok yung love life naman ni Mama dito? Ano ba yung love life?
Eh, kasi po, kapag po nag-ano po siya, yung ano po yung nag-ano sa amin ng tubig, yung magtutubig.
Magtutubig.
Di na mo, alam mo, yung magtutubig.
Ay, talaga. Kasi sinabi mo,
Kasi yung magtutubig, kapag nag-uusap sila, naglalandian po sila doon. Di ba?
may gusto ka ba rin sa lalaki?
Oh, bakit?
Ha?
Eh, bakit doon pa ka na mag-aano?
Kasi gwapo, no?
Ah?
Pogi.
Gwapo!
Ay.
Gwapo? Kasi marami kang pera. Kaya ganyan.
Gwapo lang kasi, no?
Oh.
Kaya nakakaganyan ka.
Oh.
Ganon! Ganda ni Mama.
Kaya kong bayaran yun.
Oh, kasi marami kang pera. Kaya mo kaya bayaran.
Pogi ba talaga? Napaka...
Ay, gwapong-gwapo po.
Ay, pogi.
Diyos ko.
Pakilala mo naman ako.
Oo, sige, bibigay ko sa'yo.
Patubig.
Grabe kayo.
Total, wow din ako, oh.
Oh, hoy, pero labas na sa usapan yan, wala nang kinalaman yan kasi, kasi dalaga naman si Mama.
Yes.
Dalaga siya eh, wala tayong magagawa yun.
Siguro may gusto ka ron, ano?
Ayan!
Na, gusto, may, may gusto kasi.
Si Tess, pero si Tess ba mayroong atraso sa'yo mismo, Medi?
Wala naman po, ma'am. Kaya lang po, minsan po, kada uutusan ko po yung anak ko na bibili sa kanya, eh lagi pong sunog.
Ay, laging sunog.
Hindi ko alam kung bakit. Kasi minsan po nga sinasabi ko,
Sunog-sunog!
Eh, kasi negra yung nagtitinda, kaya ne, sunog din yung bibenta.
kaya sabi ko sa kanya, nung, nung,
Ano sunog? Kasi, yung nag, kasi ma'am, yung anak niya, ma'am, di sabi niya, nagpapaluto si mama ng ano, ng tostado. Eh, niluluto ko naman si tostado. Binigay ko sa anak niya. Tapos nung bumabalik yung anak niya, nagrereklamo, pati siya, gusto niya isauli yung ano, yung barbecue.
yan ka,
Paano naman po ako? Diba? Eh, sasauli niya yung...
eh ma'am, paano hindi ko pipilitin isoli? Eh kasing kulay niya yung
Oh.
O, tingnan mo, pareho sila nag-o-okray, diba?
inihaw. Makakain
Ayusin mo.
Kasi magkasing ugali kayo.
ko ba yun?
Ayusin mo trabaho mo.
Kaya ganyan. Pareho kayo mga ano, ay.
Ayusin mo trabaho mo para hindi ka mapagsulian ng
Mauulam
Hindi po yan,
ano.
ko ba yun?
hindi po yung sunog. Talagang tostado lang po kasi sinabi ng anak niya na tostado yung ano.
Uy, pero ano ha?
Oo nga, tostado, pero hindi naman sunog. Hindi naman itim.
Okay. Pero, pero minsan lang nangyari yon.
Ma'am, lagi po, ma'am.
Ah, lagi.
Lagi. Makapagsinungaling ka lang eh, no? Makapagkwento ka lang.
Pero alam nyo, yung ganyang uh, pangbubuska sa itsura ng tao, bawal din sa batas yan.
Kaya nga po,
Eh, ma'am, naano
Oo.
ganyan yan eh.
na po kasi ako, naiinis po ako sa kanya eh.
Porkit mapuputi sila, kaya ganyan kayo.
Oo. O, ito na. Tawagin naman natin ang kakampi ng inirereklamo ang magsasabing mabait naman na tindera si Tess. Ann, humarap ka na. Oh, magkaibigan naman kayo ni Tess, Ann.
Opo, kasi kapitbahay po namin siya.
Oh.
Kasi po sila po kasi, grabe po silang mamahiya sa tao. Hindi po po may utang ang isang tao, mamamahiya sila. Na ano naman yun, ba, na, nasa pakiusap naman po yun eh. Kagaya po kami. Oo, inaamin ko may utang din ako sa kanya.
Ay!
Pero, wag naman sana sila mamahiya. Kasi kahit sa palengke, pag makikita niya ako, hoy, may utang ka sa akin, naka- nakakapamalengke ka pa. Eh, may utang ka sa akin.
Tinatawag ko lang pangalan mo, pero hindi ko sabi may utang ka.
Oo nga, sina- sinasabi mo yung ganon.
Sabi, sasabihin ko, An, ano?
Tapos minsan kasama ko yung apo ko, namimi, na bumibili kami dito.
Gayon lang ang sinasabi ko.
Sinabihan mo, namimili ka pa ng inihaw, eh samantalang hindi mo ka ma- mabayad-bayadan.
Ganyan po yan, masakit magsalita yan.
Masakit ka kasi magsalita.
Wala ako sinasabing ganon.
Oh,
Kayo, kayo
Hindi,
talaga, masakit ka
mga
amin, aminan
magsalita. Ganyan
sinungaling, ha?
lang.
ka talaga kahit
Magsabi
Kayo mga
sa akin.
ka ng totoo.
sinungaling.
Hindi yung
Ah,
Teka muna.
porke kayo ang nagsasabi ng totoo dito.
tinatawag ko lang pangalan nyo.
Eh, mali-mali naman yung sinasabi niyo.
Okay! Sandali lang, Ann. Teka muna, ha?
Opo.
Opo. Kasi siyempre, kung... Oo nga, di ba? Kasi kung may utang ka sa akin, maiinis din ako dun.
Hindi po, ano, mami.
Magkano utang mo? Magkano?
Halos magkapareho sila.
Ano po,
Ah, ganon?
Oo.
kahit pa paano po, nahuhulugan ko naman po kasi po, naglabandera po ako.
Hmm.
Eh, na, ano, nat, natigil po ako sa, ano, sa paglabada kasi po nagkaroon po ako ng sakit sa pneumonia. Dahil bawal po sa akin mapagod. Kaya sabi ng amo ko, magpahinga muna raw po ako, kaya na-stop po ako mag-ano. Eh, yung mga anak ko naman po, may trabaho din, kaya lang minsan construction po, minsan wala po, minsan. Kahit pa paano po nahuhulugan ko siya. Nagbabayad naman din akong pautay-utay, kaya lang po, ang ayaw ko lang po kahit saan niya ako makita. Binabanggit niya yun, tapos aliwa may kausap ako.
Kasi yung pangako mo, wala yung, pa, yung
Oo nga.
Ilan ang, ilan ang anak mo?
pangako mo, hindi mo itinutupad eh.
Apat po, tapos may alaga po akong dalawang apo po na hiwalay po sa, ano, sa magulang. Alaga ko po.
Yon ang problema. Yung mga, mga extended na mga pamilyang extrang nakikitira, so ikaw na rin ang kailangan bumuhay.
Oo, yun po. Opo.
So ngayon, hindi ka na makautang, paano mo ngayon sila tinataguyod?
Hindi naman po kasi po, yung kahit pa paano naman po, yung anak ko pag nakaka-extra ng trabaho, nagbibigay din naman po sa akin.
Mm-hmm.
Tapos yung asawa ko, kahit pa paano rin po nagbibigay. Kaya kahit pa, pa paano, nakakautay-utay din ako magbayad sa kanya.